So dito guys, bago tayo magsimula maglaro, dito tayo sa comment section muna. May nag-comment na, "Nice sharing bro, enjoy the game, God bless." So, God bless din po sa iyo, idol. Ingat ka po palagi. Maraming salamat sa pagsuporta, maraming salamat din sa pag-comment. At may nagsabi dito na, "Wow, ang galing, kahit malakas ang kalaban at mahina ang team of friend, nahirapan man kayo sa bandang huli, isang malakas na sigaw pa din ang victory." Oo naman po. Sana ganun lang palagi, maging panalo lagi. Grabe, sobrang ganda laban, galing mo talaga, idol, ayos, chamba lang, idol. Oo lang, ganun talaga, may panalo, may talo din eh. Ang galing mo, idol, at nakakaenganyong maglaro din. Also, I came back to say thank you so much for visiting my channel with your big support, sir. You're welcome po, sir. Ganun lang po talaga tayo dito. Tutulungan lang tayo hanggang sa makuha natin yung pangarap natin, 'di ba? Galing gyud kaayo, idol, mudula, very nice, idol, galing-galing mo. Hindi, chamba lang po, idol. Wonderful gameplay. <laughs> Nakakakilig naman itong mga comment niyo guys. Sana ganyan kayo lagi. Maraming salamat sa pag-comment. Magandang gabi sa inyong lahat. Sana patuloy nyo pa rin akong suportahan kahit ganito lang yung laro ko. Pangit yung mga laro ko eh. Hindi naman talaga ako magaling guys. Mga panalo lang talaga yung naging content ko. Hindi na din kasi ako masyado naglalaro kasi gusto ko na mag-focus talaga sa totoong buhay. Ganun. Pero maglalaro pa rin ako. Hindi ko pababayaan tong vlogs na to kasi alam kong may pupuntahan tong vlog na to pag hindi lang nagtitigil. Ganun lang tayo. Eh, mahalin lang natin yung mga ginagawa natin pag alam natin na may pupuntahan yung ginagawa natin, di ba? Very nice game. You're very good at it. Enjoy your game. I enjoyed watching this. Have a blessed day. Maraming salamat, idol. Done watching, nice game. Nice game, friend. Maraming salamat sa pagsuporta po. Ang galing pong maglaro, idol. Hindi, chamba lang po, idol. Mahina lang po talaga ako. Baka may gusto po kayong makipaglaro sa akin. Pwede naman kayong sumama sa akin maglaro. Comment nyo lang yung MLID nyo. Follow ko kayo, laro tayo. Wonderful gameplay. Nice gameplay po, sir. Wow, galing-galing naman. Tamsak dan host. I like that, idol. Watching here and sending my full support. Nice game. Maraming salamat, idol, sa pagsuporta. Thank you for sharing this video. Wish you good health.
Maraming salamat sa pag-comment, idol. Sana kayo lahat ng pamilya mo. Sana mabuti palagi yung mga buhay natin, yung health natin. Maraming salamat. Enjoy, galing, beautiful. Hindi po, chamba lang po yung mga laro ko ng panalo. Excellent game, keep it up. Big like. Maraming maraming salamat sa pag-comment, idol, at sa pagsuporta sa channel. Nice, idol. Di ko alam. Ano to? Indo ata to. Enjoy, bro. Maraming salamat sa pag-comment, idol. Sana matupad natin yung mga pangarap natin, 'di ba? Maraming salamat sa pagsuporta kahit ganito lang. Sobrang napasaya nyo na diyan ako. Sana nag-enjoy din kayo sa mga contents ko. Keep it up, enjoy. Maraming salamat, idol. Hindi ko alam, Indo ata to. Thanks for sharing. Maraming salamat din po sa pagsuporta at sa pag-comments. Hi, good eve, idol. Watching. Maraming salamat sa panonood. Maraming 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 salamat po. Hello, thank you. Like. Maraming salamat sa pagsuporta din po, idol. 27 like, very nice. Sobrang maraming salamat, idol, sa pag-comments at sa pag-like. Very beautiful sharing. Maraming salamat, idol. Nagpapasalamat lang talaga ako sa inyong lahat dahil patuloy niyo akong sinusuportahan. Pa-shout out, bro, watching from Kibawe, Bukidnon. God bless. Shout out kay Hiwagang Kalikasan Mutya 3672. Shout out sa iyo, idol. Magandang gabi. Maraming salamat sa pag-comment at sa pagsuporta. God bless din po sa inyo. So ngayon dito na tayo sa laro natin. Pero replay lang to na laban, mga idol, kasi yung phone ko sira, parang nasisira na kasi. Maghahang na pag nagre-record ako while naglaro. So sana mag-enjoy kayo at panoorin nyo tong laban na to. Maraming salamat sa pagsuporta. So dito no, sa larong to, naglalance na naman tayo. Siyempre nag-inject skin lang tayo, mga idol, kasi wala tayong pambili ng skin.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sayang din kasi pag binili natin to, din darating din tayo naman sa punto na iiwan na natin tong laro na to at magbubuhos na talaga tayo sa totoong buhay, no. Sayang yung magagastos natin, kaya mas okay yung hindi na lang natin ibili. Inject naman. Nasa inyo na po, idol, sana wag nyo akong i-bash ha. Wala pa talaga akong pambili ng skins. Pero may skins ako dito kay Lance, pero ito talaga yung pinaka-paborito ko, yung hero skins. Pero kaso wala ako nun, kaya nag-i-inject na lang ako.
Panoorin nyo lang tong larong to. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa inyong lahat. Panalo tong larong to guys.
I'm here to save them from the swamp of sins.
Replay nga lang kaso kasi yung CP ko naghahang na pag nagre-record ako while nag-play.
Request backup.
So sana patuloy nyo pa rin akong suportahan. Panoorin nyo tong video na to hanggang matapos.
I have no weakness.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Consider my actions God's will.
First blood.
Humans are works of art.
You have slain an enemy.
I have no weakness.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Humans are works of art.
Gather at the turtle! Request backup. Okay. An ally has slain the turtle.
Consider my actions God's will.
Launch attack. Okay.
I carry the duty embedded within the sword of truth.
An enemy has been slain.
I'm here to save them from the swamp of sins.
Okay. You have slain an enemy. Ult is not ready. Good game.
My faith guides my sword.
An enemy has been slain. Double kill.
Consider my actions God's will.
Your team destroyed a turret.
I carry the duty embedded within the sword of
An ally has been slain. Killing spree! Killing spree! Good game.
Humans are works of art.
Ult is not ready. Request backup. Mega kill! An ally has slain the turtle.
My faith guides my sword.
An enemy has been slain. Backup. Launch attack!
I have no weakness.
Mega kill!
I'm here to save them from the swamp of sins.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Unstoppable! Our turret has been destroyed.
Consider my actions God's work.
Ally has been monster kill!
I carry the duty embedded within the sword of truth.
Our turret has been destroyed. An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. Killing double kill. You have slain an enemy.
Humans are works of art.
Request protect damage dealers. Need assistance. Ult is not ready.
I'm here to save them from the swamp of sins.
Your team destroyed a turret. Launch attack!
My faith guides my sword.
Shut down! Killing spree! Request backup! Monster kill!
Humans are works of art.
Your team destroyed a turret! Need assistance.
I
Gather at the Lord! Understood. Ult is not ready.
Gather at the Lord!
consider my actions God's will.
Request backup!
My faith guides my sword.
An ally has been slain. Ally has been slain. An ally has slain Lord!
I have no weakness.
Our turret has been destroyed. Ally has been slain. You have slain an enemy! An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Initiate retreat! Launch attack! Enemy killing spree! Initiate retreat! You destroyed a turret! An enemy has been slain.
タートル潰すわよ。
Ult is not ready.
いい仕事だったわ。
Need assistance. Launch attack!
Understood.
Request backup.
Humans are works of art.
Understood.
Ult is not ready. Launch attack!
Your team destroyed a turret.
I have no weakness.
An ally has been slain. Enemy double kill.
My faith guides my sword.
Launch attack!
Consider my actions God's will. I carry the duty embedded within the sword of truth.
You have slain an enemy.
I'm here to save them from the swamp of sins.
Need assistance. Launch attack!
Humans are works of art.
Need assistance. Request backup. Request backup. Okay. Gather at the Lord!
I'm here to save them from the swamp of sins.
マップ 確認Understood. An ally has slain Lord. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Shut down. Triple kill. Request backup. Need assistance. Your team destroyed a turret. Enemy rampage. Victory!